Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang C na may tunog na K. Magsimula na tayo. Ang titik C ay kumakatawan sa tunog na K, tulad ng unang tunog sa salitang cactus. K, actus, cactus. Paano ba natin gawin ang tunog na K? Upang mabuo ang tunog na K, bahagyang ibuka ang iyong bibig. Ilapit ang likod ng iyong dila sa itaas na bahagi ng iyong bibig. Pagkatapos ay mabilis na itulak ang hangin palabas upang marinig ang tunog na K. Subukan mo. K. Sa wikang Filipino, may mga salitang nagsisimula sa letrang C, ngunit karamihan sa mga ito ay hiram mula sa Espanyol o Ingles, tulad ng cab at cactus. Mayroon ding mga pangalan ng tao at lugar na nagsisimula sa C tulad ng Corazon, Calamba at Cainta. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa titik C. Subukan nating pakinggan at ihiwalay ang panimulang tunog na K sa bawat salita. Sundan mo ako ha? Handa ka na ba? K, actus, cactus. K, orazon, corazon. K, apis, capiz. K, agayan, Cagayan. K, ab, cab. K, Amila, Camila. K, Ainta, Cainta. K, Avite, Cavite. Cactus, Corazon, Capiz, Cagayan, Cab, Camila, Cainta, Cavite. Ang lahat ng salitang ito ay nagsisimula sa letrang C at sa tunog na K. Magsanay naman tayo ngayon sa pagsusulat. Ang letrang C ay tumutukoy sa tunog na K. Ito ang malaking letrang C at ito naman ang maliit na letrang C. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Para sa malaking letrang C, magsimula sa itaas, gumuhit ng kurba papunta sa kaliwa, ipagpatuloy ito pababa sa kapakanan, ngunit huwag isara ang dulo.
Para naman sa maliit na letrang C, magsimula sa gitna, gumuhit ng kurba papunta sa kaliwa. Ipagpatuloy ang kurba papunta sa kanan, ngunit huwag isara ang dulo gaya ng malaking letrang C. Ganyan ang pagsusulat ng malaki at maliit na letrang C. Ngayon, subukan mo namang magsulat gamit ang iyong lapis at papel. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang C. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!